Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Nasa 157 mga IDPs ang matagumpay na naka-access sa mga serbisyong medikal na handog ng tatlong mga ospital sa Marawi City. Sa pangunguna ng BARMM Marawi Rehabilitation Program, katuwang ang Dr. Abdullah Hospital Foundation INC, Mindalano Specialist Hospital Foundation INC, at Salam Hospital INC, umaabot ng nasa 157 mga internally displaced persons ang nakinabang sa mga pinadaling pag-access ng serbisyong medikal. Nag-aalok ang programa ng isang komprehensibong hanay ng mga serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan, kabilang ang pag-aalaga ng inpatient at outpatient, dalubhasang paggamot, preventive medicine at patuloy na pamamahala sa kalusugan. Ibinibigay din ang suporta sa mga post-discharge patients, kabilang na ang mga may natitira pang balanse. Hinihikayat naman ng BARMM MRP ang mga IDP na magamit ang ibinigay na tulong medikal. Magagamit ang mga serbisyo Lunes hanggang Biyernes mula 8:30 ng umaga hanggang 5 o'clock ng hapon. Ang proyektong ito ay naglalagay ng pundasyon para sa pangmatagalang kalusugan at kagalingan ng mga nailipat na komunidad ng Marawi na nagbibigay ng agarang suporta sa pangangalaga sa kalusugan at nag-aambag sa kanilang walang hanggang pagbawi alinsunod sa pangako ng MRP sa mga IDPs. Samantala, naging malaking ginhawa para sa 980 na dating mandirigma ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front ang natanggap nilang ayuda mula sa Ministry of Social Services and Development sa gitna ng krisis sa kabuhayan na dulot ng habagat at tagtuyot. Mula January 14 hanggang January 17, 2025, namahagi ang MSSD ng family food packs sa mga bayan ng Kalamansig, Lambayong, Columbio, Bagumbayan at Lebak. Bawat pamilya ay tumanggap ng bigas, delata, sachet ng instant coffee, isang malaking tulong upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ayon sa ilang benepisyaryo, ang ayuda ay hindi lamang pagkain kundi isang senyales na hindi sila nakakalimutan ng pamahalaan sa kabila ng kanilang kasalukuyang sitwasyon. Para kay Abdul Karim, isang dating mandirigma mula sa Lebak, ang tulong ay isang paalala na may gobyernong handang umagapay sa kanilang muling pagsisimula bilang bahagi ng komunidad. Ang programang ito ay bahagi ng mandato ng Bangsamoro Organic Law na tiyaking may suporta ang mga Bangsamoro communities kahit nasa labas ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa pakikipagtulungan ng Municipal Social Welfare Offices at lokal na pamahalaan, patuloy na nagsisikap ang MSSD na ipaabot ang kinakailangang tulong upang mapagaan ang epekto ng kalamidad sa dating mandirigma at kanilang mga pamilya. Samantala, dumalo ang nasa 53 barangay health workers sa isinagawang pamamahagi ng cash allowance noong January 26, 2025. Sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund o TDIF ni Member of the Parliament Mawalil, may kabuuang 600,000 piso ang naipamahagi sa mga barangay health workers. Ginagampanan ng mga BHW ang isang mahalagang papel bilang mga health workers o health warriors at health educators ng barangay, kabilang ang pagtataguyod ng kampanya ng Ministry of Health sa buong nasasakupan nito. Sa kabilang banda, isang hakbang tungo sa mas matibay at modernisadong industriya ng tela sa Bangsamoro ang inilunsad sa pamamagitan ng kasunduan sa pagitan ng Department of Science and Technology Philippine Textile Research Institute at Ministry of Trade, Investment and Tourism, Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao. Ang formalisasyon ng kanilang partnership ay isinagawa nitong January 31, 2025 sa 2025 National Textile Convention. Ayon kay MTIT BARMM Minister Abuamri Tadik, ang paghahabi ay bahagi ng mayamang kultura at identidad ng Bangsamoro, ngunit nahaharap ito sa mga hamon gaya ng kawalan ng access sa mas malawak na merkado, makalumang teknolohiya, mataas na gastos at kakulangan sa pagsasanay. Upang matugunan ito, bibigyang focus ng kasunduan ang masusing pag-profile sa mga gumagawa ng hibla, manlilikhang habi at tagagawa ng tela upang matukoy ang kanilang pangangailangan at mapaunlad ang industriya gamit ang agham at teknolohiya. Bahagi ng inisyatiba ang pagpapakilala ng modified handloom machine sa mga manghahabing Inol upang mapataas ang kanilang produktibidad at malikha ang mas makabago at masining na disenyo ng habi. Kasama rin sa programa ang pagbibigay ng dalawang 45 pulgadang handloom machines sa Maguindanao Inol Weavers Council na inaasahang makakatulong sa mas mabilis at episyenteng produksyon ng tela. Sa pamamagitan ng teknolohiya, ng pagpapabuti at pagpapalakas ng kasanayan ng mga artisan, layunin ng DOST-PTRI at BARMM na hindi lamang mapanatili, kundi lalo pang mapaunlad ang sining sa paghahabi sa rehiyon na magbubukas ng mas maraming oportunidad sa ekonomiya at kabuhayan para sa mga lokal na komunidad.
Samantala sa ating panahon ngayon, makakaapekto na panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan, kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Unayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.